Hello, magandang uh, umaga muli mga lalabs, mga payots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko din po O F W sa around world. Hello, good morning. Pag-uusapan natin ngayon itong si Ben Tulfo. <laughs> Iba talaga yung yabang sa katawan ng mga Tulfo brothers, ano? <laughs> Ang hangin nila sa katawan, dinaig pa yung bagyong Yolanda at Odette. <laughs> Ay, naku po, Diyos ko. Masaya na naman dito si Attorney Libayan. <laughs> Ay, Diyos ko, day. Bakit ba kasi? O, ito, <laughs> mga lalabs, mga balita ng uh, News five. So, ito yung plataforma ni Ben Tulfo sa kanyang pagtakbo bilang senador. Hmm. Ayon kasi dito mga lalabs, mga bayot, sinabi ni senatorial candidate Ben Tulfo sa isang panayam na tutol siya sa political dynasty. So, ah, <laughs> mamaya ka. <laughs> Paliwanag niya, ang mga political dynasty ay karaniwang kinabibilangan ng mga pamilya na mayroong balwarte at umiikot lamang ang posisyon sa mga miyembro nito. Wala nang puli- problema sa political dynasty, mga lalabs, mga bayots. Basta kung maganda yung pagpapatakbo nila ng lugar kagaya doon sa amin sa Davao City. Di ba? Ang ganda ng lugar namin. O di, bakit pa kami bubuto ng ibang kandidato kung maganda ang pagpatakbo ng uh, lugar doon? Nasubukan na yan dati kay uh, De Guzman. <laughs> Pag-upo ni De Guzman sa Davao, Diyos ko po. Uh, sila yon ang naglaban dati ni Bongoyan. O, natalo si Bongoyan, nanalo si De Guzman. Ah, naglipa na ang droga <laughs> sa Davao. <laughs> Talamak doon ang mga makakaliwang grupong komunistang teroristang N P A. O sino lang yung sumugpo doon? Si Tatay Digong. O ka ano niya, kasama niya doon sa pakikipaglaban, pakikibaka sa mga makakaliwang grupong komunistang teroristang N P A, si Pastor Quiboloy. O di maayos ang Davao, so bakit pa kami boboto ng ibang kandidato o yung mga taga Davao City kung nakikita nila na okay ang pagpapatakbo ng uh, Duterte Dynasty, unlike sa ibang lugar kagaya ni Martin Romualdez. Yun yung dapat palitan dahil talagang walang nangyari doon sa kalapalingki nila, ang baho, sabi ni Waray Laban <laughs> ni Krisit. <laughs> Ay, yung mga kalsada nila doon, lubak-lubak. Wala yung kanilang ano, sabi ni Bisdak Pilipinas, nila punta pa sila doon, no? Yung park nila doon, amoy panghi. <laughs> Ay, ako, samantalang si Martin Romualdez, ang bahay di umano doon ay parang ano, parang uh, palasyo. Pero yung kanyang nasasakupan, nanlilimahid sa hirap, walang maganda, ano. Uh, still undeveloped ang lugar, napag-iwanan ng ibang mga syudad. Uh, yun yung dapat palitan, <laughs> yung Romualdez Dynasty at ang Marcos Dynasty dahil talagang mga inutil ang mga putang ina. So, ano pa? Sabi pa niya dito, ang dynasty mayroon kang, ba, ayun na nga, no? Uh. Ngunit, iginiit ni Tulfo, uh, ang dynasty mayroon kang baluarte at sa baluarte na yun, nag, magpapalitan lang kayo, yan ang dynasty. Ah. Nabasa ko na pala to. Ngunit, iginiit ni Tulfo na siya at ang kanyang mga kapatid na sina Erwin Tulfo at Senator Raffy Tulfo ay hindi parte ng political dynasty. So, anong tawag sa inyo? Si Jocelyn Tulfo, nasa A C I S Party List, kongresista, representative yun. Si Ralph Tulfo, na kamakailan lang ay lumabag sa batas sa kalsada. <laughs> Mambabatas na hindi sumusunod sa batas. O sino pa? O si Raffy Tulfo andyan. Papasok pa yung si Maricel Tulfo yata, tatakbo pa. Yung si ano, yung kapatid nilang uh, isa, yung babae, si Wanda. Nasa gobyerno din yon. So anong tawag mo doon, Ben Tulfo? Lalabanan mo yung ibang mga dynasty, political dynasty sa iba't ibang lugar, pero yung uh, pamilya mo ay hindi kayo <laughs> bahagi ng political dynasty. Putang inang yan. Saan mo nakuha yung kapal ng loob at lakas, eh, kapal ng mukha at lakas ng loob na sabihin yon? Maghuhugas kamay ka. So yung ibang pamilyang mga political dynasty, yun lang yung uh, hmm, gagawan mo ng batas na bubuwagin, tapos kayo, buo. <laughs> Buisit! <laughs> Mm. Sa aking pananaw, dinastiya ba kaming tatlo? Yes! Kapal nga ng mukha ninyo, itatlo kayo sa Senado. O sino ba yung iba dyan <laughs> sa Senado? Dala-dalawa lang ha. O si Jinggoy at saka si J V Ejercito, yung magnanay na si uh, Cynthia at si Mark Villar. Sino pa? Yung magkapatid na Alan at uh, Pia Cayetano. Yun yung mga uh, nasa Senado, no? O kung baka mayroon pang iba.
Eh, pero kayo ang mas malala nga eh. Dahil trio kayo, tatlo <laughs> kayo dyan sa Senado, oo po. <laughs> Tapos ngayon eh, tatanungin mo pa talaga kami, ang taong bayan, kung kayo ba, sa pananaw ba namin ay kayong tatlo ay uh, dinastiya? Oo. Diyos ko naman, Ben Tulfo, ano nangyari sa'yo? Hmm. Ay, naku po, Ginoo ko, ito na pamilyang ito, patawarin. Sana huwag kayong manalo eh, mga buisit kayo. Wala kaming balwarte kung kami, uh, wala kayong balwarte kung kami nasa Senado. Regardless kung wala kayong balwarte, the fact na tatlo kayo ay nasa Senado, magkapatid, dynasty pa rin ang tawag dyan para sa akin, opinion ko yon. Hindi porket wala kayong balwarte, tatlo kayo Senado, hindi na kayo dynasty. Putang inang pag-iisip yan. Anong klaseng utak ang meron yan? Uh, ano pa sabi niya dito? Wala kayong balwarte kung kami nasa Senado. National yan eh. Eh ano ngayon kung national? Regardless kung national o local, tatlo <laughs> kayo nasa Senado, ulitin ko. Kapal mo naman, lulusot ka pa. Mag-explain ka pa. Aba naman. Eh kung ayaw mo pala ng dynasty, edi sabihin mo din si Erwin Tulfo. Huwag tumakbong senador, huwag ka din tumakbong senador at yung umalis din yung si kayo dyan sa yung kapatid mo at ang asawa ni Erwin Tulfo, ni Raffy Tulfo at ang kanyang anak dyan sa A C I S sa Kongreso. Para walang dinastiya sa pamilya niyo. Lo! Tapos sabi pa niya dito, hindi mo pwedeng control yung tao. Luzon, Visayas at Mindanao. Diyos ko po. Tapos, ano? Against daw siya sa political dynasty doon. Let's go straight, sabi pa niya. Tamaan kung sino tatamaan, pero ipasa yan sa ba, uh, sa batas. Ay, paglolo, ay, Ben Tulfo. <laughs> Pag sure sa imong ginabay, maglusi ka na lang. <laughs> Boysit! O sino yung membro ng dinastiyang Tulfo? Mm. Sa politika, Raffy Tulfo, senador. Erwin Tulfo, magsisenador. Ben Tulfo, magsisenador. Kakandidato, Ralph Wendell Tulfo, anak ni Raffy Tulfo, Quezon City second District Representative Congresswoman, Congressman. Jocelyn Tulfo, asawa ni Raffy Tulfo, A C I S Party List Representative. Wanda Tulfo Tio, Sister, Turismo Party List First Nominee. O anong tawag dyan? So, wakasan mo din yung pamilya mo, ha? <laughs> Pagiging dynasty, wag lang yung iba. <laughs> Buwisit ka.